Diri sa DepEd Onse, ang edukasyon diri de kalidad.
Sama-sama.
Sa mundo ng palakasan, hindi sapat ang bilis ng paa, sapagkat sa bawat laro, may pusong lumalaban. Dalawang atleta, magkaibang mundo, ngunit pinag-isa ng pagmamahal sa isports. Sa bawat pag-uwi, isang katotohanan ang sumasalubong sa kanya, ang katahimikan. Pero kahit mahirap, hindi siya maaaring sumuko. Si Jacob, isang batang walang sawang nagsisikap. Bawat pawis, may kapalit na tagumpay.
Isip usa ka athlete, Jacob, buutan, ang dali ra makakat-on, dali ra makakuha sa instruction. At during district meet, makita na nako nga murag distracted na siya kayo gamay, labi na kay naa pa sa ospital iyang mama. Pero gina-encourage lang gyapon nako nga focus lang siya sa dula. Ah, message kang Jacob, padayon lang sa pagbunal kung unsa atong nasugdan despite sa imong situation, sa imong sitwasyon, pakita lang nga kaya nimo i-survive ang atong dula. Isipa lang nga para sa imong mama ang imong buhaton karon.
Hindi lang sa laro, kundi pati sa paaralan, may pangarap siyang tinutupad.
Academically, naga-participate, uh, maminaw, uh, typical na estudyante gyud siya sa klase. Happy kaayo ko kay murag first pa gyud nako ning advisory sa grade six niya, at the same time naa ko'y DAVRAA nga bata. Proud kay ko sa iya.
Si Jacob isip usa ka classmate kay buotan, manggihatagon, kugihan ug pursigidong moeskwela.
Sa bawat sipa ng bola, isang pangako ang bumabalot sa kanyang puso. Ang tunay na pagmamahal, hindi sinusukat sa kayamanan, kundi sa sakripisyo at pangarap.
Naka-challenge sa akoang kinabuhi sa district meet kay nadisgrasya akong mama ug na nasa ospital. Pero pero nagpadayon gyapon ko sa akong pagdula. Sa city meet, namatay siya, pero padayon gyapon ko padula. Gi-enjoy lang nako akong dula ay akong sarili. Malingaw lang pud ko. Mao man pud yung giingon. Nga mudaog, mudaog ko para sa iya ha. DAVRAA. Mina, katong ginabuhat niya kay iya akong atimanon, tagaagbalon. Niya iyang butangan niya akong likod og panyo. Muna unya katong katong maligya siya. Mga hotcake. Mm. Ang candy ah. Mm. Asa mong pang kinabuhi. Matawad do siya kadlawon kay para mag ihatod ang mga gamit niya. Nako, mami, salamat sa pag-atiman sa kuha sa bata pa. Palit nimo sa among mga gamit, lawas sinina. Pag-ati, pagsuporta sa among sa eskwelahan, unsay mga kailangan mo. Mag-pray mi, mag tarong practice. Tarong mag-practice. Mamina kung sa iingon sa among coach.
Dahil sa puso ng isang mandirigma, walang hanggan ang laban.
Sa bawat hampas at palo ng simpleng mag-aaral ay ang isang nakakahangang kwento ng pagsusumikap at pagpupursige upang makamit ang inaasam-asam na tagumpay sa larangan ng edukasyon at pampalakasan. Isa lamang si Francis Carl M. Reyes sa mga mag-aaral sa isla ng Samal na patuloy na binubuhay ang angking kakayahan sa larangan ng sports habang pinapanatili ang galing sa loob ng klase sa likod ng limitasyon ng mga oportunidad sa pag-aaral sa Talikod Island. Hindi matatawaran ang kanyang dedikasyon sa paglalaro dahil makikita ang bawat tagaktak ng pawis dahilan ng kanyang pagsusumikap upang maibandera ang inosenteng pananaw na siyang pumukaw sa kanyang damdamin bilang isang magaling na atleta sa Samal.
Hindi naging biro ang pagsasanay ni Francis sa table tennis. Nagsisilbing gabay niya ang kanyang trainer mula sa Local Government Unit of Island Garden City of Samal upang maipatuloy ang kanyang nasimulang pangarap.
Si Francis, gikan sa ilaha, sa Kugon, bubiyahe na siya, ihatod siyang papa, padulong sa Pantalan sa Santa Cruz, Sabado sa buntag. Musakay na siya sa lansa, alas sais ang biyahe, padung sa Santa Ana. Pag-abot Santa Ana, mag-jeep na po na siya, padulong sa Ikulan sa terminal. Pag-abot sa terminal, musakay na po na sa sidecar, padulong sa area sa dulaanan na mo sa Munlan. Adto rami dito mag-abot. Mga alas nuwebe na anak ko dito, mag-abot. Siya ra gyud na isa, moadto dito sa Sabado.
Every Saturday and Sunday, naga-jogging po na sila sa tibuok Barangay Kugon kauban tong mga qualifier and also katong mga willing, and nagaano po sila dito ay Ma'am Risa, which is na table nga standard, so naka-help jud to og dako sa among training, and ka Francis and also yung mga kauban nga taga Talikod Island. Akong masulti kay Francis as a athlete, grabe jud akong pag-amaze sa iyaha kay kanang willing jud kay siya nga ma-enhance iyang skills, kay kanang every Saturday ug Sunday na na siya tournament. Then ano ko sa iyaha, kanang kaya pa ba, kay every weekend jud na mag-straight niya. Ana siya nga kanang this is ano daw, kanang para sa iyahang enhance sa iyahang skills as a table tennis player.
Naging pursigido siya sa pang-akademikong gawain sa kabila ng pagiging atleta sa pamamagitan ng tulong ng kanyang class advisor at pamilya.
Francis as a pupil, um, despite being new here in Linusutan Elementary School, he adapted easily in our environment, in his new environment. Um, Francis is very friendly, very respectful sa iyang teachers and also sa elders. And sa iyang classmates, he is very kind and also generous. Generous in a way na he shares kung unsa man ang nasa iyaha, especially during um, recess time, mag-share siya kung naa siya food, naay classmate nga walay food, share niya iyahang kung naa siya. And inside the classroom, he is very active and brilliant. Actually, si Francis, daghan kay siya pangutana. He is uh, really eager to learn new things. And even nga busy kay siya sa iyang training, uh, he made sure nga kanang dili jud niya mapabayaan ang iyang studies. He's actually a consistent honor pupil gikan sa uh, in his recent school and sa iyang pag-abot diri sa Linusutan Elementary School.
So ang ako jud is kinahanglan dili pwedeng mapabayaan ang kang academic kay mao man na sports is second only, academic is number one. Naay time nga mo-hire jud ko og another kanang siya lang maka-focus siya iya man siya o maka-focus gid ko sa iya. So ginakuan nako nga naay Saturday gyud nga ala ako jud siyang ikuan kay para lang gyud nga ma pakusog pa gyud ang iyang dula. Tungod sa gihimo sa city nga nag-hire gyud sila. Pasalamat po ko kay Sir Eric kay hinguyon siya nga three days sa Talikod, two days sa Tabuk. So kadto continue ang training ni Francis, wala na siya na stop. Kung unsa man ang aim nato karon nga year, which is go for the gold, makuha unta nato kaya.
Tunay na isang ehemplo si Francis sa mga kapwa niya atleta. Isang atletang Samalenyo na sa bawat palo ay nakakubli ang pagiging isang halimbawa ng masipag na mag-aaral na may malakas na paninindigan sa sariling pangarap. At sa pagtatapos ng kwento ng dalawang batang atleta, nasaksihan natin ang dalawang magkaibang landas. Isa'y puno ng suporta, isa'y tigib ng pagsubok. Ngunit kapwa sila nagniningning, hindi dahil sa kanilang dinanas, kundi sa alab ng pagmamahal sa sport na kanilang pinaglaban. Dalawang atleta, dalawang magkaibang kwento, apat na hakbang sa iisang hangarin, pagsisikap, disiplina, determinasyon at puso.
Kakataan tayani DepEd Onse, ipadatong ta Edukalidad sa DepEd Onse. Sa pagsidlak sa adlaw sa Davao Oriental, bagong kahayag kanato mipukaw, dali suroy ta sa Davao Occidental, kabundas kaliyahan wala gihikaw.
Uwe, uwe, uwe. Bulawanong kaanyag sa Davao de Oro, kaalam padayon nga gisiguro, malambuong probinsya sa Davao del Sur, kaugmaon ta, sure na sure. Dire sa DepEd Onse, Edukalidad, kanunay abante. Blended learning kayanon ta, sa radio T V based online modular pa, DepEd Onse, abante ta. Uwe, uwe, uwe. Puno sa kalipay ang Davao del Norte, pandemyang giatubang atong gilabanan, mga ginikanan ang atong katimbang, sulong edukalidad, isulong ta, isulong ta.
Bagong panlantaw, bagong pangisip, usa ka rehiyon, lain-lain ang hagit. Kalambuan sa nasod, kalambuan sa DepEd. Unsi ka division, kini ang singgit. Division of Davao, Mati IGACOS, Occidental, Oriental ug Digos, Panabo, Tagum, Davao de Oro, del Sur del Norte, abante ta pirme.
Sa DepEd Onse, Edukalidad, kanunay abante. Blended learning kayanon ta, sa radio T V based online modular pa, DepEd Onse. Dire sa DepEd Onse, Edukalidad, kanunay abante. Blended learning kayanon ta, sa radio T V based online modular pa, DepEd Onse, abante ta, abante ta, abante ta, abante ta, abante ta.
Uwe, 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 uwe.
Ooh, eh.